Candy, magpapasabog ka na ba?
Magpapasabog na!
Good luck, Mars. Alam mo na yan. Mm-hmm. Ito na ang kanyang unang santanong.
Sangsabog!
Sinong international celebrity ang idol na idol ng child actor na si Euwenn Mikaell? Euwenn, Euwenn Mikaell. Alright. A, The Rock. Or B, Jackie Chan.
Jackie Chan.
Bakit?
Oo, kasi mga Xing Xia Li Kang Kuo, Xi In, Latina, Xiong Qin Xiang Li Xia Ha, Liang, Xi, La, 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 Xi,
我一张
Hoy!
Ha, Xi, 我爱你，Xi ah.
Jackie Chan kasi alam mo naman yung mga bata noon, diba?
Yes.
Ngayon, yung mga bata ngayon, ang hilig-hilig pa rin manood ng YouTube. Pag nanonood sila ng YouTube, pag nakikita si Jackie Chan, ginagaya nila.
Oo. Hindi, tsaka di ba sobrang mature ni, ano, ni Euwenn? Pag nakikita mo, dila, kay- kailangan yung mga inspirasyon niya, kumbaga ganun klaseng mga tao.
Ni Euwenn, oo. Aba,
so, Hindi, Chinese.
Ah, Xi, Lia, Xi.
Jackie Chan.
Chinese?
Oh, hindi. Shein.
Ah,
Shein, Shein.
Shein. Alright, next.
Alam nyo, si Euwenn Mikaell, kaya tinawag na Euwenn Mikaell dahil siya ay may American blood.
Hoy! Oh.
At siya ay fan ng W W F or World Wrestling Federation. Kaya ang kanyang idol talaga ay si The Rock. Eto, napapanood natin ngayon ang laban ni The Rock laban kay Hulk Hogan. Sige na, bigyan mo ng isang body slam. Body slam.
No, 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 no.
Ting!
Grabe. Yung, yung walis ting-ting. <laughs> Yung walis ting-ting. Ni, ni wrestling yung walis ting-ting.
Yan. Ano yan? Ano yan?
Hoy!
Ano yan? Ano yan?
Grabe ka, Jason!
Okay. The Rock. The Rock ang idol niya, si The Rock.
Grabe ka. Oh!
Bato mo sa audience! Yan.
Nakakatawa yun.
Oh.
Yung nga ba nagtitrivia si Kuya Kim, may pinapakita yung trivia.
Habang, habang nagtitrivia ka, may nagre-reenactment mo siya.
Oh, diba? Uy, nata natatawa si Candy Pangilinan. Uy, napapatawa natin si Candy Pangilinan. Nakakatuwa naman.
Oh, maganda yan. Kasi iiyak tayo sa kwento ng buhay niya sa M P K. Kaya patawanin natin siya dito.
Galing, galing.
Nakakatawa yung ginawa niyo. Talaga gusto niyo ako makonvince, ha? Para makapanakit kayo ng tao.
So, Dito naman. After mo man tumawa, syempre kailangan mo na sumagot.
Oh.
Ano sa tingin mo? A, The Rock or B, si Jackie Chan?
Jackie Chan.
Yeah!
Bakit? Bakit sa tingin mo si Jackie Chan ang kanyang paborito?
Oh,
Ah, si Shenny.
亲亲亲
Mukhang sigurado na siya sa Jackie Chan. Tignan natin. Kabog or sabog in
Five, four, three, two, one.
Ayun pala, tama. At Karate Kid, yung kanyang paboritong ano, movie. Yung kasama si ano, yung anak ni ano ni ah, ni Ni Will Smith.
Will Smith.
Sino yun?
Si Smith.
Jaden, Jaden Smith.
Oh, Si Passion,
Yun, yun ang paborito.
Baby Smith.
passion yan, passion.
Oo. <laughs> Alright, ito na kanya.
Hindi ka pa tapos?
Di pa.
Oo nga, sorry.
ninety-four questions to. Ito na yung pangalawang saan tanong.
Sang Sabog!
Bukod sa kanyang, ay, alam na alam mo to, Diyos ko po. Bukod sa kanyang skincare routine, alin dito ang laging ginagawa ni Carmina Villarroel bago siya matulog? A, nagwiwisik ng pabango? Or B, naglalagay ng kulambo sa paa? Yes!
Wala na, wala na, wala na, wala na.
Nako po. Kuya Kim,
Alam nyo, talaga si Euwenn Mikaell, talaga idol niya talaga si The Rock.
Tapos na!
Tapos na, tapos na.
Tapos na, tapos na.
Iba na.
Question na to.
Si Miss Carmina na pinag-uusapan ko.
Iba na, Iba na, iba na.
Sorry, sorry. Kala ko.
Carmina Villarroel na to.
Ito si Tita Mina. Ti- Tita Mina, shoutout po sa inyo.
Siyempre.
Nakasama ko yan sa Abot Kamay ng Pangarap. Sa sarap, di ba din? And
Saan mo pa nakakasama, Michael, si Miss Carmina?
Ah.
Yun, basta yun, nakasama natin si Tita Mina.
Oh.
And, and, and laging impression namin is napakabango ni Tita Mina.
Ang bango!
Mabango!
Oo. Tapos yun pala, may ritual siya pag
Ano kaya sikreto niya?
Ritual?
napabango.
May ritual?
Yan.
Hindi yung ash spray lang, hindi.
Oo.
Wisik, wisik.
Oo.
Oo.
Pag minsan nagmamad- pag minsan nagmamadali, tinatabo niya yung pabango.
Social talaga.
Pa, bago matulog yan ha, bago matulog.
Bago matulog din po.
Nagwiwisik sa paa.
Mm.
Kanino nyo nalaman?
Sino nagsabi sa'yo?
Si Mavi. Si Mavi nagsabi sa akin.
Ayun.
Ah, si Mavi pala.
Si Mavi talaga.
This is it, pansit.
Ay, nako. Oh, ito, tapos na.
Oh, may karate ulit. May karate ulit.
Tapos na. Tapos na rin yun. Carmina Villarroel na to.
Hello! Nanggagaya! Hello! Nakakaloka, ang lakas mo!
Hindi, sabi niya kasaktan ko daw siya. O, ayan.
Hindi naman yung... Tinirisip sa ulo ko.
Hindi, pasensya na kasi naghahanda po kami para sa Encantadia Chronicles Sang'gre.
Tama.
Maraming mga action scenes doon.
kaya
Pero ito talaga ang tamang sagot.
Diba? Oo.
Ang daming artista na gumagamit ng kulambo pag natutulog.
Yes. Yes. Yung mama ko ganyan din eh.
Yes. Yung pag kinikiskis yung paa, iba yung sensation.
Yes. Yung friction, kumbaga nakaka-relax.
Yes. Parang nakakakiliti, tapos nakakat...
Tulog ka na. Pero ikaw, ano mo, ano mo, usually ginagawa mo para makatulog ka sa gabi?
Nag- nagwiwig.
Yun din, yun din. Kulambo din. Ginagamit ko yung kulambo.
Sa mukha, ano mo ginagawa?
No! Paa? Paa to face? Ano ako, mukha akong sakong?
Hindi. Ano nga, ano, yun din sa'yo.
Ay, nako.
<laughs>
Oh, ay, meron, ayan, Kuya Kim, ano yan? Bakit?
Ah, binato ng nanay ni Faith, yung kulambo na ginagamit niya.
Ayan, oh, bit-bit ng nanay niya.
Ayun, totoo nga.
Totoo.
Eh, si
Oh, ayan oh.
Hindi, marami talagang ganyan na
Mami Ginger kasi, oh.
Kulambo ba to?
gumagawa.
Kulambo?
Oo.
Mm-hmm.
Sa paa?
Parang ano yata ito, iba
Si
Ano yan?
yata, iba yata ito.
Mina?
Nung, nung, nung ano palang baby pa lang si Faith yan na yung gamit
Yes.
Oo, yan na yung
niya.
Ako, ganyan din ako.
gamit hanggang ngayon.
Or,
May nabibili na nga niyan eh.
Naglalagay ka rin?
Talaga merong suksukan.
Sa socks. Sa socks na siya, no?
Oo. Tapos ginaganon siya.
ay, talaga ba?
Yes.
Pero syempre, Candy, kailangan mo na sagutin ating katanungan. Ano sa tingin mo?
Ano ba yung uh, ritual na gina... Ritual? Routine na ginagawa ni Carmina?
Madami.
A. Nagwiwisik ng pabango or B. Naglalagay ng kulambo sa paa. Yes.
Ang dami siyang ginagawa eh. Kailangan mabigat yung kanyang kumot.
Oh.
Yung, yung pag ano sa paa, hindi ko sure yung paa, pero syempre kasama yung sa paa, kailangan mabigat ang kumot, kung ano anong paa.
Oh.
Kasi
Ay, ang haba.
Ako, ito na, may iba na, may iba na nakikita.
Kasi ginagawa.
May nakausap
May iba nang nakikita.
Paano?
Si, wiwisik ng pabango.
Nasapian?
Pabango.
Oo.
Doon ka sa pabango.
Doon ako sa pabango.
Okay. Tignan natin. Pabango daw. Nag-i-spray daw ng pabango. Kabog or sabog in...
Five, four, three, two, one.
Galing.
Oh, di ba? Ayaw namin masabugan ka, Miss Candy.
Eh, Diyos ko naman. Tanungin niyo ba naman yung Carmina Villarroel? Eh, magkakarugtong mga bituka niya.
Oo naman.
<laughs> Di ba?
Meron ng malapit maging karugtong ng bituka ni Carmina Villarroel.
Ah, talaga ba? Ah.
Ay.
Ganon ba? Nangangamoy. Close, close sa kambal.
Mm. Approve ba? Approve si Carmina.
Ay.
Approve.
Okay naman po.
Di mo alam!
Di mo alam?
Oh, siya yun!
Siya yun!
Siya yun!
Nakakwento na, nakakwento na.
Siya yun.
Nakakwento na ba?
Oh, ayan na. Napa-
Naririnig mo?
May naririnig-rinig po ba kayo?
Na, ano ba naririnig mo? Ano naririnig? Ah, ma-
May tumawag nung isang araw.
Ay! Nako, napapariyak yung, tsa yung tiyahin. Oh. Nako, eto na.
Mm.
Ayan. Alright, Kindi! Ito lang yung pangatlong. Saan tanong?
Sang Sabog!
Sa pelikulang Oro, Plata, Mata, habang nagsushooting si Sandy Andolong ay palagi siyang sinusundan ng costume at wardrobe staff. Bakit? A. Kailangan tahiin ang damit ni Sandy. Or B. Kailangan laging pagpagan ang damit ni Sandy.
Ako, ay,
Yes.
Pagpag.
Na, napanood ko yan sa interview, nakasama ko si Tita Sandy.
Mm. Oo.
Kailangan talagang pagpagan. Kasi nga, sobrang haba ng ano niya.
Kailangan.
Minsan may sumasabit na alikabok, mga down.
Oo, oo.
Tsaka yung huli, limang pusa.
Oo.
Nakasabit doon. Eh, minsan, na, na, masisira.
Kailangan papagpagin mo.
Kailangan pagpagin.
Alam ba kung ano story ng Oro Plata Mata?
Oh.
Ay, oo.
Sa, sa mga ano yan, mga hagdanan nung unang panahon, kinakailangan yung mga hakbang oro, plata, mata, oro, plata, mata, dapat matapos sa oro o sa plata, hindi sa mata.
Ah.
Pag natapos sa mata, ibig sabihin kamatayan, malas.
Ah, ganun pala yun.
Kung gusto mo matuto ng mga trivia ganyan, ten forty-five po ng umaga, dami mong alam, Kuya Kim, Sabado po yan.
Ayun.
Pinapagpagan. Kailangan pagpagan yung saya niya.
Oo,
Ayun naman. Ah, siya si Yes, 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 Candy.
Michael Sager.
Michael, pagpagan ba?
Michael, ano?
Ay, napapatawa-tawa lang si Michael.
Oo, parang wala, parang nabablanko ka.
Yes.
Bank on
Nahirapan siyang lokohin ka. Feeling ko po.
Tama.
Ayaw magsalita ni Michael, oh.
Naiilang siya. Naiilang siya, Candy.
Nagpe-playing safe.
Naiilang.
Feeling ko po. Pero,
Michael, meron ka bang dadagdag sa sinabi ni Kuya Kim?
Wala naman po.
Opo. Pero,
Baka may, may message ka para kay Carmina, best friend ni Carmina, si Candy.
Oo.
Ano message mo? Sabi mo, ito yung- Ayan.
Tita, Mi- Tita Mina, miss you po. Uh,
Oh,
Ay, may miss you na.
hope to see you soon.
Diba?
Magpapasko na. Ano kayang iririgalo mo sa kanya?
Ay,
Uh, pabango.
Ay, Michael, alam ko mga paborito ni Mina.
Music
Alam ko yan. Sa akin mo talaga, umu-order lagi sa akin ng tuyo yan.
Yan.
Ayon.
Oo, yung gourmet to yun. Grabe, kahon-kahon ko umorder yan.
Sarap ng gourmet ni Ma'am.
Ah, yes.
Yes.
Pero ang totoo po niyan, yes, naikwento kasi ito ni Direk Louie Ignacio sa atin, di ba?
Ito ang sagot, Mamang. Yes, oo.
Ano talaga yan, nagsumi-, sumusunod sa kanya na yung stylist kasi para tahiin yung damit niya.
Nagkaroon kasi ng tastas kasi sa eksena na yon.
Ga- nagwawala talaga siya.
Magalaw, nagwawala. Kasi ito, iba ang drama na itong Oro Plata na to eh.
Ganon, oo. Yes.
Talaga yung mga galawan nila malalaki. Kaya nagkakaroon ng
Yes.
Gano'ng kalaki?
mga,
Gano'ng kalaki yung galaw?
Teatro.
Gano'ng kalaki?
mga, mga malaki, malaking galawan talaga.
Paano, paano yung waki?
Ma, ganito,
Paano waki?
Paano yung, yung,
ayan oh, ayan, mga, ayan, ganyan.
Yeah. Oh, oy.
Ganyan yung mga galawan.
Ah, maliit pa yan. Maliit pa yan.
oh, oh yung, yung gamot, yung gamot.
Ganyan. Tapos, yung, <laughs> sige, gamot.
Bigyan mo ng gamot.
So, bawat eksena talaga, napupunit yung duster.
Oh.
Ah.
Yes.
Duster ang suot na niyo.
Yan.
Kaya tapos tinatahi.
Yan.
Tinatahi. Yun naman pala.
Pag ganito yung mga tahi, oh, eto. <laughs> Sa ilong.
Ganyan.
<laughs> Pagpeke yung ilong.
Ayun. Alam mo saan nababagay yung acting ni Faith?
Saan?
Saan?
Sa unang hirit.
Ay, oo nga.
Bakit? Ay, oo, doon.
Oo.
Akala ko sa ano, sa Maria Clara, yung si Sisa.
Saan? Hindi, unang hirit.
Unang hirit.
Unang hirit, oo.
Ay, oo, may nakakamiss sa kanya doon.
Hindi, kuya, hindi kailangan ng acting doon.
Ano lang kailangan?
Ay?
Ano kailangan? Ano
Ah, ano kailangan
Rampa lang, rampa.
kailangan?
Yung totoong nararamdaman lang.
Ay! Batiin mo! Baka nanonood yun!
Bati mo, bati mo.
Batiin mo.
Ay, dali.
Hi, Miss Susan!
Ano, Susan? Susan daw, oh.
Susan.
Sino pa?
Sino pa?
Sino pa?
Sino pa?
Sino pa?
Hi, Sir Arnold!
Sino pa?
Hoy, wag mo na isa-isahin. Umagahin tayo dito. Dalian mo na.
Oo.
Sino?
Tama na!
Ayan na, ayan na, ayan na. One, two, three.
Two, three, go.
Hi, Anjo. <laughs>
Andyan ang nanay mo ngayon.
Pa rin?
Oo nga eh. Buti lang hindi niya naririnig.
Oh. Sandali, ah, guys. Ah, si Candy, oh, guest natin.
Sorry po, sorry po, sorry po.
Ay, may guest tayo. May guest tayo eh.
Candy, ano na? Kumusta ang panglilito nila sa'yo?
Mas alam ko na yung mga love life nila kaysa sa sagot eh. <laughs> At least ka pumunta ako dito, naguluhan ako. Ano ba talaga pinunta ko dito? At least alam ko na love life mo ngayon, tas taga-unang hirit. At ikaw pala yun ha, alam ko na ha.
Oh.
Grabe, love life.
O, diba? At least updated ako.
Ikaw pala yun, ah.
Pero ang sagot ko talaga tahe.
Tahi.
Yes.
Eh.
Tinatahi daw.
Ay, bahala ka.
Sure ka na ba doon, Mars?
Bahala ka, Candy.
Tahi, tinatahi.
At tinatahe.
Okay. Kailangan tahiin ang damit ni Sandy. Yun daw ang sagot niya. Kabog or sabog in.
Five, four, three, two, one.
Five, four, three, two, one. Ang galing naman.
Ang galing.
Pang-apat, pang-apat.
Hey.
Oh, ang galing mo. At dahil magaling ka, nang, nagdagdag kami ng isa pang question. Eto na ang iyong pang-apat na. Sang tanong.
Sang tanong, sang sabog.
Sang sabog.
Isang self-confessed mama's boy. Anong payo sa kanya ng mama niya ang shinare ni Will Ashley sa isang interview? A. Huwag magpapagabi sa daan. Or B. Maging mabait lagi. Yes. Oh, late. Uh, Oh.
Ay, alam niyo ba, bago niyo ako guluhin.
Oo, ano? <laughs> Ano, ano, ano?
Gusto ko lang sabihin na si Will po ang magaganap na Quentin.
Ah.
Pag tumanda.
Oo.
At si Euwenn naman po ang gaganap na batang Quentin.
Yung bata. Ayan, kaabang-abang talagang M P K. Yes!
Yes.
Oh.
Ang aming sagot, ito laging sinasabi ng mga nanay, na huwag magpapagabi. Kasi napakadelikado sa panahon na ngayon.
Yes. Totoo.
Diba?
Madilim kasi hindi masyado makita yung mga masasamang tao, ganyan.
Tama. Huwag magpapagabi. Pero si Faith laging nagpapagabi. <laughs> Kaya hindi siya sumusunod sa nanay. <laughs> Sa
Ah,
O kaya tinan mo,
nanay niya.
talaga ba?
ganito nangyari sa akin, di ba?
Oo, huwag magpapagabi. Kahit ikaw, di ba, sa mga anak mo, huwag magpapagabi, delikado, mm, panahon ngayon. Kaya yun ang tamang sagot.
Totoo naman. Yan ang laging payo ng mga magulang. Yes!
Talaga, uh, kailangan maging mabait siya. Kahit away, minsan nga umuwi yan, Kuya Kim.
Mm.
Inaaway ng mga classmate niya, pero sabi na nanay niya, huwag kang gaganti, ipag-pray mo lang, kailangan maging mabait ka kasi pag
Oh.
Tama.
mabait ka,
Yan.
Mm-hmm.
ay nako, ginaguide ka ni Lord.
Mm.
Yes, good boy.
Ayun.
Mm.
Kaya nung,
Sige. Yes, Kinde.
Huwag magpagabi.
Huwag magpagabi.
Yes.
Ay, nako. Ay, Candy, sayang.
Okay.
Pwede mo pang baguhin yan, Candy.
Wa, wa, sure ka na doon, ha? Huwag magpagabi.
Ah, ah.
Okay. Huwag magpagabi! Tignan natin. Kabog or sabog? In five,
Four, three, two, one!
one.
Nako!
Ay.
Sayang ako, sayang.
Sayang. Ang aim pa naman niya, ma-perfect.
kala ko, gusto ko tang sagipin, Miss Candy.
Akala ko pa naman mape-perfect mo na, Mars.
Muntik mo nang ma-perfect, Candy.
Ano ba yun? Ah, <laughs> ay. May panlima pa kami naka-standby dyan na question. Gusto mo pa?
Ah.
May panlima pa kami.
Wala naman lumalabas dito, hindi na nasasabugan. <laughs> Kahit umabot, kahit umabot tayong fifteen yata dito, wala question eh.
Meron naman, meron naman. Hi!